Alam nyo ba kung paano paramihin ang bunga ng sili kahit nakatanim lang sa container? Hello mga ka-agri! In this video, magbibigay po kami ng eight simple tips. Coming up. Tip number one ay yung seeds. Kung gusto nyo pong marami yung bunga ng inyong mga tanim, ang piliin nyo pong itanim ay yung mga hybrid seeds. Kung titignan nyo po dun sa pack ng mga binibili nyong seeds, pag may nakalagay po na F one, ibig sabihin niyan, hybrid po yung seeds na yon. Walang question po dyan, talagang maraming magbunga yung mga hybrid seeds. As long as mapoprovide po natin yung mga pangangailangan ng halaman para magbulaklak at magbunga siya. Ang disadvantage lang po nito, hindi natin siya makukunan ng pantanim galing po dun sa bunga. Pwede natin siya itanim pero ang pwedeng mangyari, baka konti yung bunga, iba na yung itsura ng bunga, mas maliliit, or iba na rin yung lasa. So yan po yung disadvantage pag hybrid yung itatanim po natin. Hindi natin siya makukunan ng pantanim. Yung mga open pollinated naman, hindi rin po yan nagpapahuli. Kahit uh, nare-recycle natin yung mga seeds, as long as napoprovide natin yung pangangailangan ng halaman, kaya niya pa rin magbunga ng marami. Tip number two, yung lupa at container na pagtataniman po natin. Kung magtatanim kayo ng sili tapos maliit lang yung container, expect nyo po maliit din yung itutubo ng inyong mga tanim. Tulad po dito, itong multicolor na sili, nakatanim lang siya sa maliit na container. So ganito lang po siya kaliit. Tulad din dito sa isang sili natin. Pero dito sa siling haba, ito medyo malaki-laki yung pinagtaniman natin. So medyo mataas at malaki rin yung ating sili. Ganon din po dito sa labuyo na nakatanim po siya sa five gallon container. Malaki rin pong factor yung klase ng lupa na pinagtataniman natin. Kung puro lupa yan at clay, pag nagdidilig tayo tapos umuulan, umiinit, umuulan, umiinit, ang nangyayari po dun sa lupa, nagiging matigas, nagko-compact po yung lupa. So ang recommended po na potting soil na gagamitin natin para sa ating sili, yung fifty fifty mixture. fifty percent lupa, kung kaya nyo kumuha ng topsoil, mas maganda. Then fifty percent na organic materials. Ang purpose po niyan para ma-meet niya yung tatlong requirement ng magandang potting mix. Una, meron siyang source ng nutrients. May makukuha po siyang nutrients dyan sa pinagtaniman niya. Pangalawa, mabilis pong mag-drain. Hindi matigas yung lupa. Makakapag-expand yung kanyang ugat, kaya mabilis din lumaki yung ating tanim na sili. Pangatlo, kaya niyang mag-hold ng moisture. Mas maganda po yun sa ating mga tanim kasi anytime available yung tubig, magagamit niya para makapagluto siya ng sarili niyang pagkain. Tip number three ay toppings. Ito po ginagawa kapag ka maliit pa lang yung seedlings, mga eight to ten pa lang yung dahon. Yung totoong dahon, aalisin natin yung pinakatalbos. Meron po ako ditong sample na dalawang tanim ko. Yung isa, hindi ko tinapings. Ito.
Ito naman yung tinapings ko na sili. So makita nyo po yung kaibahan nilang dalawa. Ito sobrang lago, sobrang dami ng sanga, sobrang dami ng dahon, malago siya, makapal. Itong isa naman, ayan, dire-diretso lang siya. So bago ko lang po inalis yung pinakatalbos niya, saka lang naglabas yung mga, yung mga bagong sanga dito sa kanyang mga nodes. So ang nangyayari po kasi dito, pag inalis natin itong pinakatalbos, yan po yung pinaka-growth point, yan yung humahaba. Pag inalis natin yan, mai-stop yung growth niya, maghahanap po siya ng pagtutubuan ng bagong sanga. Kaya lumalabas po yan sa mga nodes o yung pinagtutubuan din ng dahon. Kaya nagkakaroon dyan ng maraming sanga. So bakit eight to ten na dahon bago tayo mag-toppings? Ang purpose po nun, para po meron siyang eight to ten din na pwedeng pagtubuan ng bagong sanga. May mga farmer po na hindi na nagtatoppings, lalo na po yung mga nagtatanim ng malaparan. Wala na silang time para alisin pa yung mga talbos. Tutubo at tutubo pa rin po yung mga sanga na yan kahit wala tayong gawin, kahit hindi natin alisin yung talbos. Pero pag tinapings kasi natin, talagang mapupuwersa yung tanim na magtubo ng mga bagong sanga. Pero kung hahayaan natin yan, may tutubo pa rin na bagong sanga, pero depende na sa pag-aalaga, sa panahon. Kaya kung gusto nyo po talaga na magkaroon siya ng maraming sanga, i-toppings natin yung ating mga seedlings. Tip number four ay yung pag-aalis natin ng unang bulaklak at unang bunga. So ito po ginagawa ng ibang mga farmer, pinapractice po nila. Inaalis nila yung unang bunga para ma-extend po yung vegetative stage. Magpapalago muna yung ating tanim bago siya mapunta doon sa flowering and fruiting stage. Pero may mga farmer din na hinahayaan na nila kung ano po yung uh, kalabasan, no? Hindi na nila inaalis yung mga unang bulaklak at unang bunga. So wala pong problema doon. Tip number five ay fertilizer. Para po dumami yung bulaklak at bunga ng ating tanim, kailangan magbigay tayo ng fertilizer na mataas sa potassium, tulad po ng fermented fruit juice. So ito na po yung ginawa nating concoction nakaraan, yung uh, hinog na saging na nilagyan natin ng molasses. So ititimpla lang natin sa sprayer. So lalagyan lang natin sa sprayer. Tapos sasamahan po natin siya ng tapos sasamahan po natin siya ng Calphos, yung calcium phosphate. Yan. So nakakatulong po itong calcium para tumibay po yung kapit ng mga bulaklak, hindi po basta-basta malaglag, pati yung mga bunga. Then nakakatulong yung calcium para pakapalin po yung cell wall at hindi po basta-basta magkasakit yung ating mga tanim. Tapos pagdating naman sa bunga, Nakakatulong po ito para maiwasan natin yung blossom end rot. Anong nangyayari po kasi doon sa blossom end rot? Nagkakaroon po siya ng mga parang paso ng sigarilyo. Dahil manipis po yung balat ng sili, madali siyang pasukin ng tubig kaya madaling masira. So very prone yung blossom end rot sa mga sili, sa mga kamatis. So para maiwasan yon, kailangan natin mag-apply ng calcium rich fertilizer. So ngayon pinagsama na natin yung ating dalawang fertilizer, yung calcium phosphate, Calphos, pati yung ating fermented fruit juice. So i-spray lang natin yan sa mga tanim na sili. So laging pailalim yung pag-spray para tamaan yung mga stomates and stomata. Early morning and late afternoon tayo mag-spray para bukas yung stomates. Yan. Pwede rin natin ito idilig sa lupa. Pwede rin natin siya i-foliar feeding. Reminder lang po, pag nagpo-foliar feeding tayo, iwasan natin na tamaan yung mga bagong sibol na bulaklak. Kasi pag yan nabasa yung pollen sa loob, pwede pong masira yung mga bulaklak, hindi na siya lalaki para maging bunga. Maliban po dun sa Calphos, meron din tayong calcium carbonate, yung inihaw na yung shells ng tahong, sinangag na balat ng itlog. Yan po pwede natin ibudbod dito sa lupa o saan nakatanim yung ating mga sili. Yan, nakakatulong din ito para pataasin yung P H level para hindi pa mahaya ng mga fungus. Ito may prepare pa ako ng mga source din ng calcium, yung balat ng itlog, pati yung mga shells ng tahong. Nilagay ko siya dito sa lumang kaserola. May mga butas po yan sa ilalim. So gagawin ko na lang po dito, isasalang ko siya sa apoy para masunog yung mga shells pati yung balat ng itlog. Then pupulbusin ko siya para pwede natin ibudbod dun sa ating mga tanim. Konting trivia lang, itong sili ay nasa pamilya ng Solanaceous. Yung lalaki at babaeng bulaklak nandyan po sa iisang bulaklak. Andyan na rin po yung pollen. So kapag ka nahalo yan, pwedeng mabuo yung mga bunga. So pagka ginagawa natin yung manual pollination, kukuha lang tayo ng maliit na paintbrush or cotton buds. Ibabrush nyo po yung loob na yan. Gawin nyo yan every morning para mabuo yung mga bunga. Minsan kasi hindi po nabubuo yung mga bulaklak na yan dahil walang mga pollinator sa paligid, dahil po sa pag-spray ng mga chemical fertilizer, pati po yung mga beneficial insects, yung mga pollinators na dadamay. So yun, yung isang solusyon, yung mag-manual pollinate natin ng mga bulaklak.
Pwede nyo rin pong uyugin yung puno. Yan. Kung malapad yung inyong tanim, lumakad lang po kayo doon sa mga plat tapos hagiin nyo yung mga puno para ma-mix yung pollen dyan sa mga bulaklak. Tip number six ay pruning. So magpo-pruning tayo yung nasa lower part para magkaroon po ng airflow at makapenetrate po yung sunlight. Kasi kung masyadong malago yung ating tanim na sili, madalas pinamamahayan po ng fungus yung lupa, pati yung nasa lower part. Aalisin lang natin. Ang pinagbabasehan ko po dito kung nasaan yung mga junction, kung saan nagtubo yung mga sanga, yan dito. So lahat po dyan na tumubo na dahon at bagong sanga dun sa ilalim, yan po yung inaalis ko, tulad dito. Yan, pati itong dahon na to. Dahon man or sanga, pababa dun sa pinaka sanga ng ating sili, yan po yung inaalis natin. So tulad po dito sa isa, para medyo malinis, makapenetrate yung init tsaka yung hangin. Itong mga dahon sa lower part, yan kasi madalas tinatamaan ng fungus. Pagka umulan or nagdidilig tayo, tumatalsik po yung tubig galing po dito sa lupa, kumakapit dyan, kaya madalas naninilaw yung mga dahon. Tip number seven ay regular harvest. Pitasin nyo na po yung mga dapat pitasin, wag na wag nyo pong pahihinugan yung tanim nyong sili kasi iikli po yung kanyang life cycle. Kung matatandaan nyo po yung sinasabi ng mga matatanda, wag na wag nyo raw pahihinugan yung tanim nyong okra kasi titigas na yung mga susunod na bunga. Totoo po yun kasi ang nangyayari, nagmamatured na yung ibang mga bunga, bumabagal na yung pag-produce niya ng mga bulaklak kasi feeling niya na-serve niya na yung purpose, kailangan niya na mag, uh, produce ng seeds na magpapatuloy ng kanyang susunod na generation. Tapos pag lagi natin siyang pinipitasan, ang tendency niyan, tutubo at tutubo yung mga bagong bulaklak. Kaya tuloy-tuloy po yung pag-harvest natin ng mga bunga. Tip number eight, yung give more, take less. Ito po natutunan ko sa isang farmer. Every time na nag-harvest siya, kailangan mas marami siyang binabalik doon sa kanyang tanim. Kapag ka nakapitas siya ng marami, kailangan mas marami pa yung ibabalik niyang fertilizer. So, ang ginagawa ko, every time na nagpipitas ako, maliban dun sa mga foliar fertilizer, nag-a-apply pa ako ng swamp fertilizer. So, para po mag-provide ulit ng pampabulaklak at pampabunga. Yung ganitong simple practice, napakaganda niya kasi makakaasa po kayo na marami rin yung ibubunga ng ating mga tanim. Kasi nga, pinalitan natin ng mas higit pa yung kinuha natin sa kanya. Kung sa tingin nyo po nakatulong information na to, i-like nyo naman. Sana po tulungan nyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!